Hello guys, kamusta kayo? Dito naman tayo sa bukid. Ang ginawa ko ngayong araw is nagtabas ako dito sa ampalayahan natin. Kasi nga ano na siya, masukal na. Titira na ng mga insekto yung mga damo. Kaya kailangan ng tabasin. Ito yung pawis ko, tatagaktak pa. Itong damit ko, basang-basa na yan. Lahat yan. Pero okay lang yan. Worth it naman yung pagod natin. Tignan nyo naman yung bunga ng mga ampalaya ko. Kaya kahit pagod tayo magtabas, okay lang yan. Diba? Parang may piyesta na dito, maraming banderitas. Mga plastic, nakasupot yung mga bunga. Kita nyo guys, yung mga pagit-pagitan niya, yun yung tinabasan ko. Yung mga gitna. Yan, malinis na yung gitna. Yan, malinis na. Buti kinaya pa ng tabas. Yung tabas natin is ano na siya, mapurol na. Buti nga hindi umulan ngayong araw eh. Uh, may nagawa tayo kahit papaano. Kaya ayos. Sulit yung araw natin ngayon. Daming bunga. Siguro, siguro susunod na araw magtatanim na ako ng bago ampalaya natin. Pinatubo ko na yung ampalaya natin eh. Na bago. Yung mga bagong buto. Doon natin tatanim doon sa kabila. Yung binaklas ko na balag. Kaya goods yun. Ang ito pala guys, itong binhi ko na dito is ito. Ito may bunga na ngayon is ano siya, ah uh, East West na Galaxy. Yan. Doon naman mistisa yung ilalagay natin doon sa kabila. Maganda parehas na binhi yun. Ayun yung background natin, ayun yung ampalaya na tinabasan ko ngayon, ngayong araw. Yan. Malinis na. Pwede na maglagay ng ano, lamesa para magkape-kape sa gitna, di ba? Pati na rin yung sitaw, dinamay ko na rin. Malinis na lahat yan. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Ayos na, goods na. Tsaka pala, bago ko makalimutan, big shout out pala kay Ate Glaiza Paredes Gatchalian. Ah, yung may tindahan dyan sa kanto namin, dito sa amin sa Yapang. Kaya pakabait no na tao. Kung gusto yung bumili ng mga paninda nyo o gusto nyo mag-wholesale, bumili lang kayo sa tindahan nila, napakamura, abot kaya. Pangmasa talaga ang presyo. Yun, big shout out Ate Glaiza. Solid supporter natin yan, solid viewers natin. Thank you. Yan, yung nilinisan natin. Dinamay ko na yung sitaw, pati itong ampalaya. Ito, pwede na maglagay ng lamesa dito para magkape-kape, di ba? Yan, linis na. Pakaganda ng mga bunga, oh.
Yan. Parang piyesta na talaga. Maraming banderitas. Mga plastic ng yelo. Nilalagay namin sa ampalaya. Para safety sa mga insekto, hindi mare-reject. Diba? Kahit hindi tayo maka-spray, hindi mare-reject yung bunga niya, hindi siya matutusok ng insekto. Kaya ganyan yung ginagawa namin. Tiyaga lang sa pagsusupot. Diba? Dami niya ng bunga guys. Yan o. Ito yung tataniman natin. Hindi ko pa nasikaso kung nagtabas ako eh. Binilang ko to, bali two hundred forty na butas. Napuno lahat-lahat to. Madami-dami din, pero kaya yan. Diba? Dati nga nagtanim ako. Ito lahat to. Lahat to may plastic, pati to may plastic yan. Tinanggal ko lang na, dati kasi nga nabubulok yung beans ko dyan, kaya tinanggal ko. Lahat yan dati nasa eight hundred na puno lahat yung naitanim ko dito. Dati-dati. Maganda yung ani ko nun. Ito na nakahingi ako ng ano, nakahingi ako ng tae ng kambing sa kuya ko. Pero kulang pa to, kailangan pa natin dagdagan. Susunod na mga araw magtatanim na tayo ng ano eh. Tae ng kambing yan. Para ilalagay natin doon sa pagtataniman natin ng ampalaya para mas maganda. Mas mataba. Mas maganda kasi pag organic lang. Yan. Tataniman natin ito lahat ng ampalaya. Ito may plastic na to. Andun yung gulay natin na may bunga. Ayos. Hindi ko pa nga naasikaso. Baklasin yun eh. Oh. Marami tayong ginagawa ay nagtabas ako ngayong araw. Kaya yun. Hindi natin naasikaso. Kung sino pala yung may mga dito sa amin, mga nanonood sa akin na taga dito sa amin, kung sino pala yung may mga, mga pupo ng kambing dyan na hindi naman ninyo ginagamit, uh, P M lang kayo sa akin. Hingiin ko na lang para panlagay natin dito sa mga ano, mga pagtataniman natin ng ampalaya para mas maganda yung ampalaya natin, mas mataba, mas maraming bunga. Diba? Yan. Ganda. Maganda siya pag malinis. Katulad nito, maganda na siya kasi malinis na. So yun lang muna guys. Uh, hanggang dito lang muna ang video natin. Next time ulit, kita-kita na lang tayo sa sunod na vlog. At huwag kalimutang i-follow yung page natin at yung uh, YouTube channel ko. Paki-subscribe na rin po. Yun lang po. Maraming salamat. Ingat tayo lahat. Bye-bye.